Alam nyo ba kung paano gumawa ng organic fertilizer gamit po yung mga organic matter na makikita natin sa loob at labas ng bahay? Hello mga ka-agri! Ngayon iisa-isahin po natin yung mga materials na yan para makagawa po tayo ng organic na pataba para sa ating mga halaman. Kami na! Kung maiintindihan po natin yung mga nutrients na makukuha natin dito sa mga organic matter na to, hindi na po natin kailangan pang bumili ng abono kasi yung makikita natin na mga basura sa loob at labas ng bahay, yung mga nasa paligid ay pwede natin gamitin pataba sa ating mga halaman. Now, may dalawang klase po yan, yung green and brown materials. Yung green o yung mga fresh na materials, yan po ay source ng nitrogen, pampadahon. So, hindi na natin kailangan pang bumili ng mga fertilizer na pampadahon, yung mga sariwang dahon tulad ng damo, mga sariwang dahon, basta fresh pa siya, ay pwede natin makuna ng nitrogen. Tapos, yung mga tuyo naman o yung mga brown materials, ang makukuha naman natin dyan ay more on carbon. So, as much as possible, kailangan mag-imbak tayo ng carbon dun sa lupa kasi very essential po yan sa growth ng ating mga halaman. May kinalaman po yan sa mga microorganisms dyan sa lupa. Yung dalawang paraan para magamit natin itong mga organic matter bilang fertilizer, itong ating compost. Ipagsama-sama nyo lang po yung mga materials at hayaan nyo pong mabulok. Pag naging parang lupa na, pwede na natin siyang gamitin. Yung pangalawa ay yung swamp fertilizer. Ibababad lang natin siya sa tubig ng mga tatlong araw, tapos pwede na natin siyang magamit. So yan po yung paraan para ma-extract natin yung nutrients at magamit ng mga halaman. Ngayon mag-iikot po tayo dito sa ating garden para maghanap ng mga organic matter na pwede natin magamit na abono. So ito po yung aking backyard garden. Medyo masukal ngayon kasi i-renovate ko po ito. Nag-start muna ako sa mga container gardening. Ito hinayaan ko muna kasi medyo malilim na rin. Dahil sa panahon ngayon ay natatakpan na siya ng building. So hindi na siya naaarawan. So sa susunod, lilinisin natin to para i-redesign. So, pagdating naman ng February, meron na pong sunlight dito kaya pwede na tayo ulit magtanim. But anyways, ngayon maghanap tayo ng mga organic matter. Itong mga damo, yan o, ito, pwede natin itong makunan ng nitrogen. So kung nag-grass cutter kayo ng inyong lawn, yan, pwede po ninyong ipunin yung damo, makakakuha po kayo dyan ng nitrogen. Mga basta sariwa. Tapos pag nagpupruning din tayo ng mga dahon, for example, nagpruning kayo ng kamatis, wala namang sira yung dahon, wala naman siyang fungus, walang mga insekto, pwede natin siya makuna ng nutrients. So meron siyang nitrogen. Tapos itong mga natuyo na ampalaya, kung sariwa pa siya, pwede tayo makakuha dyan ng nitrogen. Kung tuyo na, Kung naging kulay brown na siya, carbon naman yung ma-extract natin. So halos walang sayang, pwede natin i-recycle yung mga tinatanim natin pag nagpo-pruning or pag nagpapalit ng tanim, pwede natin siyang mapakinabangan pa. So ito, so pwede natin ito ilagay diretso dito sa compost, i-chop natin ng maliliit or diretso dito sa ating swamp fertilizer. Tapos sa mga bunga naman na hinog, ayan, tulad dito sa ating siling haba. Ito pinahinog ko po kasi kukunan ko siya ng similya. So hindi ako sure kung hybrid siya. Sana hindi hybrid para ma-recycle natin itong siling haba. Ayan, kaya medyo nahinog. Kung ito yung gagamitin natin sa na materials, yung mga bunga, meron tayong makukuha na potassium. So pampabulaklak at pampabunga. So lahat po ng mga overripe or may mga sirang bunga, pwede natin yan kunan ng potassium. I-check lang po natin kung may mga sakit or insekto. Kung meron siyang sakit at insekto, wag na po natin siyang ihalo dun sa ating fertilizer kasi pwedeng kumalat yung mga sakit. So ito pong mga balat ng itlog, napakayaman po nito sa calcium, pampatibay ng tanim, nakakatulong din po ito para hindi basta-basta malaglag yung mga bulaklak at bunga ng ating mga tanim. Tapos itong shells, itong tahong, ayan, magagamit din natin siya. Calcium carbonate siya actually. So pwede natin to ihawin tapos durugin or pulbusin. Dito naman sa balat ng itlog, pwede natin siyang isangag tapos durugin. Then pwede nyo rin siya ihalo dun sa compost or sa swamp fertilizer. Or pwede rin natin siya i-process gawing calcium phosphate. Pwede rin natin siyang uh, ibudbud na lang dun sa ating mga tanim para mag-provide ng calcium. Itong mga tuyong tanim, i-check nyo po ng maigi tulad dito sa kalamansi. Ito hindi ko siya pwedeng maihalo dun sa compost natin kasi alam ko tinamaan ito ng gummosis. Isang klase ng sakit ng mga kalamansi. No? Napakabilis po nito kumalat. Last time, isang sanga lang. Ngayon, tinuyo niya yung buong puno. So, hindi talaga siya nakasurvive. So, sayang. So, kailangan po natin ito i-dispose para hindi kumalat kasi may mga tanim pa rin tayong kalamansi. Then, dito, ito, yung mga tuyong dahon. Yan, ito po source ng carbon din. Yung mga tuyong dahon. Tapos, ah, mas maganda kung may makukuha kayong mga leaf molds or amag dun sa mga dahon. Yung mga matagal na po na imbak. Yung nagpatong-patong na dahon. Yan, magandang gamitin kasi meron siyang mga beneficial microorganisms. Wag lang po yung amag na kulay itim. So lahat ng kulay ng amag, goods po yan. Wag lang yung itim. Then itong mga hinog na bayabas, ayan, nalalaglag lang. Pwede natin ito isama dun sa compost. Source din po ito ng potassium. So itong kamote, Yan, pwede nyo siyang talbusan pag pinupruning nyo para kumapal. Tapos kung hindi nyo naman lulutuin, yung inalis ninyo, pwede natin siya isama dun sa ating compost or sa swamp fertilizer. Yung mga crops na mabilis pong tumubo tulad ng kamote, kangkong, alugbati, yan, meron siyang natural growth hormones. Kung gagamitin natin yung mga materials na yan, makakatulong yan para i-boost yung paglaki ng ating mga tanim. So dito naman yung ating talong, ayan, may sira. Yan, kailan may insekto at sakit yan eh. Hindi na natin siyang pwede ihalo dun sa ating compost or swamp fertilizer kasi baka mahawa po. So, kung, pero kung wala naman na overripe lang siya, pwede natin yan siyang ilagay dun sa ating composting bin. Tapos itong mga paper bag, yung tray ng itlog, yung karton, pwede rin natin yan ihalo sa compost. I-chop nyo ng maliliit. Source din po ito ng carbon. Kung may tanim po kayong malunggay, pwede rin natin itong gamitin. Talbusan natin yung malunggay. Mabilis naman siyang magdahon kaya huwag kayong manghinayang. Ito, napakataas din ng nitrogen content nito. So makakatulong siya para pagandahin yung mga dahon ng ating mga tanim. Sa loob naman po ng bahay, yung mga balat ng gulay, balat ng prutas, yung mga overripe na gulay, prutas, pwede natin siyang pagkunan din ng potassium. So huwag niyo po yan itatapon, mapapakinabangan pa natin siya. Itong mga dahon, yung mga pinagwalisan, yan, pwede natin siyang isama rin doon sa ating compost. Meron din tayong makukuhang nutrients dyan. May carbon, yung mga tuyo, yung mga sariwa naman, more on nitrogen. Ang dahon lang po na hindi natin pwedeng ihalo, yung sa mahogany. Medyo acidic po kasi yon, makakasira siya ng ating lupa. Kaya kung pansinin niyo po yung mahogany, sa ilalim ng puno na yon, halos walang tumutubo na mga crops. And hindi rin siya nakakatulong sa ecosystem kasi hindi po siya tinitirahan ng mga ibon. Wala pong ibon na dumadapo sa puno ng mahogany. Yung mga bulaklak, pwede rin natin isama. May makukuha rin tayo dyang potassium, pampabulaklak tsaka pampabunga. Ganon din po dito sa mga overripe na bunga. Yan, meron din tayong makukuhang uh, potassium. So ito po nilalagay ko sa aking swamp fertilizer tsaka sa compost. Kaya pag nagdidilig po ako dito sa aking garden, tumutubo na lang itong mga cherry tomato. Kaya halos hindi po ako naubusan ng cherry. So tuloy-tuloy yung pagdami. Magulat na lang ako may tumutubo dun sa container, sa mga paso, sa paligid. So itong mga bunot ng nyog, pwede rin natin gamitin. Ilagay natin sa lupa para lumambot at mag-hold ng moisture. So sana po nakatulong information na to. Sana tulungan nyo kami. Share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!